Only um, diff up, ano nila, yung pagkahalintulad nila is yung may regards to the sperm cell.
Similarity, oo.
May kinalaman sila sa similya, 'di ba?
Mhm. Semilya.
Mm.
Okay, unahin natin. Ang semen kasi contains seminal fluid plus sperm cell, ha?
Ayan. Mhm.
Ang seminal fluid ay pinoproduce ng prostate gland. Ang sperm cell ay pinoproduce ng testicles.
Oh.
Dapat maliwanag yan.
Magkaiba nga, oo.
Kasi hindi pwedeng i-mix. Hindi siya hinahalo-halo.
Hmm, oo, oo.
Okay?
<laughs>
So, ang semen na inilalabas o yung similya na nilalabas ng isang kalalakihan should contain sperm cell.
Yeah. The semilya, oo.
Ngayon, yes, the similya. Now, pag sinabi mong azoospermia, may similya, walang sperm cell.
Mm.
None at all.
Ah, oo.
Invisible.
Zero. Eh, totally
<laughs>
Wala, oo.
ano, Malu,
Talagang
<laughs>
talagang wala.
wala.
Oo.
Nothing at
<laughs> Hindi
Oo.
all, oo.
man lang invisible, eh, 'no?
Ni isa nga eh, na naglangoy, wala.
<laughs> Oo.
Oo.
Mm.
Pag oligospermia kasi is meron.
May konti pa, may konti pa.
Meron.
Pero how do you consider it as oligospermia? You sh- ano sabi nila, uh, mga fifteen million pababa.
Mm. Wow.
Because normally, we should have what?
Dami nagsi-swimming.
Ito para makinig, ma, ano malaman nila.
<chuckles> Ah, sige 'yan.
sixty million normal swimming sperm cell.
Sixty million, wow.
Ang kailangan, oo.
Dinahan-dahan ko ah.
Kalahati ng populasyon ng Pilipinas yun,
Oo.
<laughs> Ang
Grabe gano'n
sixty million,
dami, di
karami?
'di ba?
ba?
Tapos dadagdagan mo pa.
<laughs>
<laughs> At kailangan ano sila, ah, kompleto,
<laughs> Mm.
May ulo, may buntot.
malalakas, may, may ulo, may
<laughs>
Oo.
buntot, malalakas, at mabibilis lumangoy.
Hindi putol-putol.
Lumangoy.
Ang galing.